Ilang puno man lang ito kasi.
Ano nga yung tinapay lang na tasty bread, hindi ka pa nakabili.
Oo, masaya ka na.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan, for today's episode guys, mag-harvest kami ng mani ni Auntie Ligaya.
Yung mamink, mink, mink at maumbok-umbok. <laughs>
<laughs> So dahil ano siya guys, kailangan na namin siyang harvestin dahil masasagasaan siya ng aming papagawang kubo. So dapat ang start ng pagpapagawa ay ngayon, kailangan may mga kailangan pang gamit. So kailangan kumpletuhin muna, tsaka sila bukas mag-uumpisa. So mga ka-dragon, magluluto rin tayo ng munggo. Masarap ang munggo ngayon dahil Biyernes. <laughs> Biyernes.
Ano?
Ay, Huwebes.
Huwebes.
Huwebes pa lang pala. So let's go mga ka-dragon. Yan, maglalaga tayo mamaya ng ating mani ni Auntie Ligaya.
Mani!
Mading madirukan.
Wow. Wow.
Hanggang dito siguro.
Hindi mahanap ang mani.
Yeah, damat talaw. Damat talaw.
Okay.
Okay.
Kasing taba ng mani ni Auntie Ligaya.
Baka may ahas na dito ah.
Damay. Ayun oh.
Umiraw. Utang ko natin dagana ikit ko nga kwa.
Kahirap nga kunin. Dito.
Panglaga mamaya.
Yan yung banda dun sa taas guys, hindi muna namin na-harvestin. Yung dito lang yung masasagasaan ng kubo. Ano yan natin, inut-inutin.
Hindi ah.
Inot-inot lang eh. Para may pangkain na naman sa kuwan, ibang araw.
Pag gusto natin maglaga, no?
Oo. Oy, may mga naiwan siya yung sa ugat niya.
Ito.
Matigas kasi yung lupa kaya may naiwan.
Makinit. Hindi buwagag.
Hindi siya katulad nung sa ano, buhangin sa
Yan.
Dami na
isla.
Lahat guys.
Lapit mo, G. Pwede na yan malito, sayang.
Mani, eh mani. Nagsamang kinjule.
Nanay man siya.
Pag na kaluwag mo.
Mas marami pa yata yung naiiwan sa ano, kasama sa puno.
Sana mabunot. Kahirap ba naman kasi?
Paa. Hindi sana kung katulad dun sa isla na kuwan. Isang bunot mo tapos.
Burak ana, warak ano yan.
Mani naman siit, huwag naman bunutin.
Hindi pa kaya yata kami maka isang salop dito guys. Talo-talo, mati, bukol na.
Talagang paglaga lang ito. Pangkain lang talaga.
Natubag, mabasa, oh. Ne.
Lukuhin pa kami ng Kilmartin. Nagdala daw kami 5 sako.
Uncle Marcin kasi sabi niya magdala kayo ng ano, 3 sakaw. Lastog nga lakay.
Kasi anong maatay nga man eh. Pagbabasa.
Agbabasa nga man eh. Para kaming naghahanap ng tulya guys.
Oh, ito oh, malaking tulya. <laughs> Ano, mahal, parang nakatusok lang ng ganun, ganunin, ganunin mo lang, oh.
Bildat?
Parang bildat na yun ah.
Puta eh. Kalublubo pa.
Nagkalublubo mo.
Oo, tingnan mo, oh, lakay. Buti hindi siya nabubulok, pero kung tagal-tagalin pa natin ito, mabulok to.
Yung iba nga nabulok na.
Lagay mo tubig eh. Lasang tubig.
Ihampas ko. Maglayo kante, baka ihampas ko to.
Baga, piltak ah.
Karabang is na sante kasi. Kita niyo mat na apo, nang rigatan na.
Nung minsan na lang tayo nagmani.
Awang mo la swerte.
<laughs> Amin na mais.
Iti mais, awan pata.
Walang swerte.
Sana mo lang ang kwarto yun.
Baka doon sa taas banda maganda kaya hindi siya na ano, babad sa tubig.
Maganda mo.
Swerte may matan ah.
Ay, maganda doon, kwarto yun.
Ante, wag ka magpagpag ha ng mani.
Try ko nga magbunot doon.
Wala na dito.
Parang nagkon din tayo ng
Lukan.
kapuputi aw.
Ano to, bagungan?
Kaputi.
Lulukan ko ah. Wala na doon, ante?
Baba, nabasa ako.
Ay, talaga. Babad ko nga itong punla.
Binhiin na lang kaya natin yung natira para may pangtanim ulit tayo sa tag-araw.
Dito sana oh. Dito oh. Pag maganda na to ano. Itong isang kanito, yung isang kubitaw. Mas maganda magtanim dito at tayo buhangin.
Kadami pa sa amin kon.
Palawang yun.
Ano ang niluluto mo, tita?
Nag-aalaga ako ng munggo, nag-aalaga rin ako ng karneng manok,
Munggo ang ating ulam ngayon, mga ka-dragon.
ng sahog.
Ito ay ano, dinagdagan na namin kay ipapaulam din Ate Greta dun sa mga nagtatrabaho sa kanilang ano, shop. Alanganin pa to. Mura pa.
Yung iba.
Maputi pa eh, oh.
Pero manamis-tamis yung ganyan.
Merong 30 piraso rin siguro yung kwan. Ito, matigas na. Oh.
Maputi.
Doon pa'y kanta sa walay.
Yan yung brown ante.
Napuda ko, napuda ko na doon.
Kunin ko lang ito at mapupot tong ilalim ng
Masarap itong ganitong panahon, matamis yung mura.
yung kanya na tubig niya sa kwan. Tama na yan. Kinukuha ito ko ng kwan.
Ano daw pa masayang ngayon, kuha pa.
Tanim natin ulit.
Sarap yan ilaga. Ayan mga ka-dragon, ito yung ating ipon na mani.
Doon banda. Ilang puno man lang ito kasi.
Isang anuhan lang man kayo kasi. Isang asak lang.
Nagsuko agad. <laughs>
Paanuhin pa natin, medyo bata pa siya eh.
Kaya nga, sayang.
Kasi masasagasaan kasi siya.
Mga 2 weeks pa siguro yan.
Eh, bago lang natin kunin lahat yung magulang na lahat. Para mas maganda. Walang matira.
Ayan, binlagay ko na itong sahog niya guys sa munggo. Bago lagyan ng patis. Madilim mas pinagluto balato.
Manang!
Wow, ang ba siya ano sa agluto? Hindi ko na kusunaga.
Wala nang masarap na luto sa'yo.
Ayaw mo lang magluto eh.
Ikaw.
Oo, nga, nagagisa na nga ako. Paano hindi ako magluto? Kanya pa
Yan, dapat guys, paulam din namin to sa gagawa ng kubo. Kaya lang ano, bukas na lang daw.
Kaya bukas na lang ulit.
Nagpan pa naman kami ng mani eh, pang pamerienda namin. Ubusin namin eh.
Ginabras ko pa naman ng mabuti eh.
Madami dyan, mayroon pa nga.
Hindi, ganunin mo na lang siya. Oh, isa-isain mo pa din.
Nahiya nga ako kang Tiligaya.
Lamasin niya pa nga daw ng
Sinabi ko
Baka daw, ano,
mae.
na nga sa iyo na kuha. Bakit eh?
baka daw yung hindi ka magkain pag marumi. Alam mo na.
Yes. Naawa na nga ako sa'yo. <laughs>
Lamasin mo pa daw ng mae, ay kwan.
Nang asin.
Asin.
Ano yung
So, ayan mga ka-dragon, inabot na kami ng ulan dito sa farm. Lakas ng ulan, no? Sarap matulog.
Sarap yung lolo ng lote.
Makaturturog damanan. Sige.
Baka.
Tabako pa more.
Napapaantok na mga guys.
Ante ka freshness mo dito, oh.
Napaantok na daw siya.
Tingnan mo bagay mukha mo dito ka, kinis. Ante pasig na unahan niya na yung mukha mo.
Fresh na eh. Wala na siguro ang gamit ng Paseng.
Sabi niya siguro, oh, double time.
Wala no?
<laughs> Double time magkuskus.
Nagbalik na naman ang tent.
Hindi nagaputi sa atin.
Nagatalab na din.
Hmm? Isang buwan pa lang, ipasinti dito la John.
Kung isang linggo ay pwede na yan.
Hindi raw magtalab sa kanya. Kaputi na nga ng mukha mo, oh.
Ayan o.
Banat na banat na.
Isang linggo, pwede na yan.
Wala, kalakas ng ulan.
Pwede isang buwan mo.
Mga ilang, 1 week din siguro na hindi umulan na.
Sabi niya matagal bago mag-ulan. Hindi nag-predict na 10 na rin ulan.
Isang linggo rin. Buti rin at para kung yung mga tanim natin, madiligan. May mga tanim pa kasi kami dito.
Muna lang maglaba na lang.
Check natin tong ating ano, mani, nilagang mani. Ha, manipay nan ano.
Hindi pa rin nagbaba yung ating ano eh.
Ang daming ano, inabutan ng kwan. Mga nagbilad ng palay. Inabutan ng ulan. Tuyo na, nabasa ulit. Biglaan tong ano niya eh, pag-ulan. Biglang kulimlim kanina.
Yung pabang
Ayan, let's eat mga ka-dragon. Yan ang aming ulam, munggo sa tag-ulan. Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Maganda po namin ito lakas sa paglilingkod sa iyo. Hindi po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen.
Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain
ka-dragon.
Kain tayo mga
tayo.
ka-dragon.
George, ka George.
Mga tayo mga George.
Nagimas si Dami George Name.
Manta yun, Sir Gayem.
Yan, sa mga bago naming subscriber, kami po ay Ilocano from
Sir Anonymous.
Occidental Mindoro.
Occidental, pero
Ang aming original na pinanggalingan ay Paniqui, Tarlac.
from Tarlac, yung mga magulang namin.
Kaya marunong kami mag-Ilocano.
From
Siguro, ba't taga Mindoro marunong mag-Ilocano, sabi niya.
Pag mga taga dito.
Pangasinan dapat sinuguyot na.
Kaya nga yung mga taga-kwan dati, ala ba, Mindoro ba? Ilocano? Sabi ko halo-halo na rin doon.
may Bisaya.
No?
Kasi karamihan talaga, ano, mga hindi talaga mga tubong Mindoro.
Halo-halo na. Parang dito rin na itapon.
Oo.
May kutsara pa? Kahit yung tinidor nga, Jack.
Nagkwan lang ba, nag-migrate.
Thank you.
Na, yan na naman yung ulan, oh.
Ang picture ko.
Ganda nga magulam para masarap magkain.
Para pinapil natin yung munggo, no?
Sarap pa talaga ng ulam. Masarap talaga ang munggo sa ano na, tag-ulan.
Sili.
Yan sa mga hindi pa rin nakapollow sa ating Facebook page, ayan, pakipollow niyo po kami. Tulungan niyo po kaming mag 5,000 followers.
Ako, na.
Please mga ka-dragon, kami nagmamakaawa.
Paki-share ang ating mga video.
<laughs> Kami kumakatok sa inyong mga puso.
Tudo. Panay ko. Tugawan ko muna. Tapos magkain mainit.
Masikip. Yung kainan mo, tita.
Isod nyo kasi yung sibuyas, oh.
Usog ka ulit dito, ante.
Hindi, ito oh,
Pasensya na ako.
Hindi, masikip.
kainan.
Masikip yung kainan niya.
Usog ka dito.
Hindi nilagay yung ulam.
Ito kasi, oh. Ganda-ganda. Mas gusto mo yung plato mo, kaliit-liit.
Sili na naman. Sili naman kahapon.
Mamaya, pagtapos nito,
Ah.
Mani.
merienda naman tayong mani.
Una yun ko araw.
Astoy, ah.
Kalamang mangan kukum ning dragon.
Astoy, arude. Pangan nga pangan.
Hindi naman kami nagakakuan.
Ano yun, naudlot kasi yung ano eh.
Taba ng tiligaya.
Kaya nga, magkataba na rin sana ako.
Naudlot kasi yung aming,
Para magkatabo ng tong ugat ko. Lalong maglabas man. Hari ko na.
imbis na napatuyo na nila yung, napa-skin dry na nila yung palay eh, lalo nga nabasa.
Ay, diba kita?
Hindi ko.
Hindi sa okay.
Ay, kasi ko di pinapudpudutan siguro.
Ate Lotlot banda. Kahaba pa naman ang kwan nila.
Ano, kwan pa yon? Kwan talaga doon, bahain pa man doon. Pag nagulan ng malakas, eh, mag-agos na yung tubig doon.
Tapos tanghali na kung mag-araw doon. Yung mga puno ng kahoy.
Kahirap yung ganun, yung ano, naabutan ka talaga ng ulan, eh, na. Baka pasangit.
Hindi mo alam kung anong kan mo gawin. Taranta ka.
Pag nakaringarod ng pagna, pag yung ano, ayan na yung ulan, lakad ka na ng lakad, wala ka nang nagagawa.
Kaya nga. Talaga.
Ah, hindi mo nga nilaban ko.
Kung di mo makakaya, mabagka mo.
Hindi mo nga nilaban ko.
Kaya nga, mabuhat mo talaga yung isang kaban eh.
Lalo na noon.
Buti na lang wala na kaming bilad.
Wala pang nagabili ng
Wala man kasi tayong ibilad na marami.
mura noon. Yung sariwa. Na.
Madaming nasisira nun, no? Napalay.
Dati ang ano, pahabaan ng kamada dati, ngayon wala ka nang makitang kamada kasi mga bagsak ang ani.
Hirap.
Kala mo, ay, ang kunka mo, December, wala nang mga pirang mga tao, <laughs> wala nang mga
Wala ang kainin.
Wala nang bigas.
bigas.
Kaya pag December, Pasko, New Year, wala nang kwan.
Dito man sa atin, pag New Year, maglabas lahat ang mga pira nila.
Talaga.
London ah, taga London.
Taga London ah. London, Londito.
Londito.
Yun ko, lungko.
Para may pangbiling salad.
Agsisinumbangir ang ano, anante.
Katulad na talaga ngayon, nagkakon ngayon.
Hindi problema sa kanya.
<laughs> Nagka-problema.
Sa akin si Papan pala yung ko. Tinignan ko yung amot ko kasi kagabi.
Sinisip mo pala, mag-ani ka na rin.
So, basta ako.
Baka pagbayad mo lang daw.
Sa Telegaya, pag New Year, ay sabi niya, hindi ako mag, ano, hindi na kami maghanda.
Ano?
Pangka.
Pero pag ayan na yung New Year,
Kumaribuso.
Ipapas nga din daw.
kumarubuso rin.
Kumaribuso. Magpakadanag ka.
Di man ako
Kaya pa ang mas
Antay di ili.
nagapakaalam.
maraming handa. Kaya paano birthday niya yun?
Naiya daw siya, walang ipakain. Apo, mahiya ka pa eh. Yung bahay rin naman na, may mga bahay naman kami, may mga handa rin. Kung ano lang yung kwan eh.
Ikon mo na lang yon. January mo na lang.
Siyempre maganda ka rin. Latta. Ay siyempre alam na makikain ka sa bagong taon din.
Pero dati eh, no? Parang kawawa eh.
Ah, talaga.
Yun nga yung tinapay lang na tasty bread, hindi ka pa makabili.
Oo, masaya ka na.
Hindi pa nga makabili.
Hindi ka pa makabili ng gano'n na. Maki-kwan-kwan ka na lang, mainggit ka na lang sa kapitbahay eh.
Mas marami pang handa si Auntie Ligaya. Buti pa nga si Auntie Ligaya noon, nakakahanda, kakaluto siya.
May salad.
Kami wala as in, wala, may pansit, wala. Uri pansit nga noon na.
Ako parang hindi ko maalala naghanda ka ng New Year.
Oo, baga wala.
Ano, naghanda ay bagong taon din.
Inggit na inggit ako kila Risa noon eh, pag may mga handa sila.
Sa wow, alpas barutawa, rabiti buno, nagsakit tiyang ko.
Sa bahay wala. Hindi. Ang mga tao, agkarapag na maghanap ng buko.
Maghanap ng buko.
Si Mama paduyan-duyan lang.
Si Mama nakaduyan lang siya.
Pa-relax, relax lang.
Sabi niya siguro, oh, makamo kayo pag mag-abala kayo dyan pag ano, basta ako nakaduyan na.
Hindi naman kasi uso noon.
Relax na relax na. Ano hindi, uso rin.
Pakunan din dati eh.
Uso rin, wala lang talagang pambili.
Mm.
Lalo ikaw, kung dumanag, pakardanag ka. Pauli kayo magbuka.
Kamu ah.
Kabua.
Jay kwa, ala.
Parang hindi ko na matandaan ah.
Eh, anong hindi? Ikaw lagi talaga, mga malagkit. Sige, nagpagiling na, punta na ng bayan, magpagiling na ng malagkit. Isang linggo pa ang New Year eh.
Natataranta na.
Hindi nakarkaro ni Bibe nga tipang.
Magpakadanagan. Oo.
Kasi ka may maonan dito ti nga ramidin me.
November pa lang hindi ko kwa.
Pagiling na.
Hindi, agin ilo da nga gatangay.
Da ka nga barko bulong saba, da ka nga espasol, kiwat.
Ada ka nga may sa kilo nga spaghetti. Yan.
Pero ano naman kasi, halos sa isang taon, pag December ka lang talaga din makakain ng ano, lalo na yung mga salad.
Masasarap.
Once a year ka lang talaga makatikim. Pag New Year lang. Kaya ginapag, ano, kahit igapang na nila yung pangbili. Basta makabili ng pangsalad ah.
Gidubing ko hindi madidoni kahit salad. Tatak
Ayaw niyan, ayaw nila ng luto mo eh.
kay ayo da. Hindi, bingda madidaw kahit salad.
Tapos eh, natatawa pa ako dito. Pag nagawa ko ng salad, magpunta sa bahay, iraman naman ta salad mo, sabi niya, titikman niya. Yung salad, yung sa kanya, ang paikinyak madikastoy, sabi niya.
Para tikman niya rin salad niya.
Hindi daw, iba daw yung lasa nung kanya.
Yung pala, walang chess. <laughs> Walang kundi.
Kaslag, ang pay,
Kasano itong dakpay mamno?
hindi niya, may kulang daw dun sa salad niya. Tagaya, may isang gatas yung kabil na.
Hindi mo bisin na po ko nang dalawa.
Nagkain ka ba naman ng kakane? Nagkain ka ng chocolate? Kadami oh.
Kadami oh.
Kaya nga, kaya sabi ko kunti lang din yung ilabay ko eh.
Manato. Badong gaming gaon diligay ko na may busko.
May saklo.
Ako nga naubos ko oh.
Ito lang sa akin, no?
Nagpapak na nga ako.
Rin, maubos ko to.
Kunti na nga lang din yung pamaubos.
Para
Ayun mga ka-dragon, luto na yung ating mani.
Meron dyan, no? Yung tarim na gandang na, bilyon.
Mani, Auntie Ligaya, nagbabasa.
Ayun o, bilhin, pili.
Bigay lang, iyo na eh.
ihalo natin din yung kukuha.
Bili na lang ako.
Wala da mag... Ay, nagro pwede nga dapat pa yan, ha?
Meron dyan.
Balabak.
Talo ng pato eh.
May nine ko yan, dalawa.
Salamat.
So ayun guys, bali pauwi na po kami. Pumunta lang ako dito kasi kala ko may kubo na. Yung pala, wala pa. <laughs> Wala pa palang nangyayari.
First day pa lang na bankrupt.
Akala ko <laughs> nakatayo na sila baga ng mga poste. Ah, awang manggayam.
Puro damo pa rin.
Bali ano daw yung gagawa is babalik pa daw sa kanyang ano, mga gamit.
Kukunin niya lang daw yung mga gamit.
Kasi medyo malayo siya eh. Dito na siya tutuloy kina Kuya Efren. Maluwag naman dyan sa budiga. <laughs> Pwede rin siya dito matulog. Oh.
Mas masarap pa matulog dito.
Ay no, may banig.
Kumpleto siya, oh, may bago, may mantika.
May unan.
May bigas na dyan, kumpleto na yan.
Oh.
Excited kami guys sa aming kubo, panibagong kubo. Medyo ano na yon, modern kubo.
Modern.
Medyo maganda-ganda na rin. Pwede na kami mag-overnight doon, matulog kahit sa, kailan mo gusto, ante.
Pag matapos yan,
Pag nag-away kayo ng Kilsanay, Jack.
Tayon. Sabi niya.
Jack.
Pag nainitan kayo doon sa baryo, dito muna kayo. Pag maraming mga marites doon, hot na hot sila, uwi tayo dito. Ayun.
Pwede na tayong tumanggap ng bisita.
mas maganda dito, tahimik.
Kasi ngayon hindi pa kami makatanggap ng bisita at nahihiya pa kami.
Katulog ka ng maayos.
Saan kayo mag-CR?
Pag nagawa to guys.
Baka hindi tayo nag-CR sa baker.
Kami, sanay kami sa bake.
Sa bundok.
Lalo sa Antiligaya.
Ano yung bakal?
Diyan sa...
Ano, kaingin,
Diyan lang oh, sa kwan.
Gubat.
mga ano, basta may katabi kang bungarngar, yun, pwede na yun.
Bundok.
Uwi na tayo. At may naghahantay sa amin doon guys.
Go, go, go!
Talagang go, go, go.
Excited na eh.
Napagugo.
Excited eh.
Go, go, go!
Makaikata nga talaga guys.
Yan mga ka-dragon, yan. Uwi, balik na ulit kami sa aming pinanggalingan. <laughs> Balik na kami sa aming ano, tunay na buhay. Kuwan lang dito eh.
Yan, kung sino guys yung gusto mag-donate ng ating mga pako or whatever na kailangan natin dyan.
Back to reality. Tumatanggap po kami.
Bakal.
<laughs>
Semento.
Sabi CR!
Sabi niyo kubo, ba't may bakal?
Hindi, sabi ko eh.
Ay nga pala, kubo nga pala.
Sabi ko ay ano, sabi nito, kasi nagpapagawa 'di ba sila Kuya Jumi ng ano, bodega. Baka may semento ka diyan pautang na. <laughs> Hindi ka pa nakakaumpisa, nag-uutang ka na.
Kumbaga papatayo pa lang. Mga ritaso na yung ginahingi niya.
Baka may ritaso kayo dyan na bakal. <laughs> Diyos ko Lord, bahala na. Pero anuhin natin yan, pagsikapan natin.
Papagandahin natin.
So kaya double kayod kami ngayon guys.
Pinturahan natin.
Kaya ano, kaya tulong nyo na rin sa amin. Huwag kayo mag-skip ng ads, please mga ka-dragon. Para may pambili tayo ng pako, ng pawid, saka amakan. <laughs> Huwag kayong mag-alala, free kayong matulog
Kawa.
Sabi pa siya magkawawi daw.
dito. Anytime, anywhere.
Guys, bye! Thank you so much!
Bye mga ka-dragon! Thank you so much po!